So hello guys, uh, good morning to all everybody. So nandito ulit tayo sa dagat guys. Uh, samantala natin habang uh, nandito tayo sa bakasyon. Ayan, araw-araw kami nandito sa beach. Kahapon nandito din kami. So yan, napaka linaw ng dagat natin, napakalinis. So yan, may mga uh, nangingisda pa sila guys. Meron din uh, bot ba, uh, bar batting doon. Ah, ang tawag nito, yung nakalutang siya na ano, bar. Sorry guys, I'm not perfect. Ayan, dami mga bata nanonood. Yan, nakakatuwa lang guys, no? Kaya enjoy enjoy lang talaga tayo. Yan, yan. Tapos may aso pang husky. Yan si Dad.